Dear Papa Dutdot, magandang araw po sa inyo at sa iyong mga tagapakinig. Ako rin ay isang masugid na tagapakinig sa iyong programa, Papa Dutdot. At hindi ko man inakala na darating pala ang panahon na ako'y susulat sa iyong programa at ibahagi ang aking kwento. Tawagin niyo na lang pa ako sa pangalan Jaclakbay Vlog. Bago pa man kasi sumapit ang Pasko ng twenty twenty-four, ay nagkaroon ako ng isang malungkot na pangyayari sa aking buhay. December twenty-three, dakong alas dos trenta ng hapon, ako ay nag-withdraw sa seven eleven Bucandala, Imus, Cavite. Dahil meron akong babayaran sa bangko na kailangan na bayaran on that time bago mag three o'clock ng hapon. Kaya ako ay nagmamadali at baka hindi ako aabot ng bangko bago mag three o'clock ng hapon. At ito rin pala ang dahilan para ako'y makalimot na kunin ang aking A T M card sa A T M machine kung saan ako nag-withdraw, Papa Dutdot. Umabot man ako sa bangko kung saan may kailangan akong bayaran, Papa Dutdot, pero hindi ko naisip at hindi ko naalala na yung A T M card ko pala ay wala sa wallet ko at wala sa akin. Kinaumagahan ng December twenty-four, ako po'y pumunta sa palengke at pumunta sa isang grocery store para mamili para sa handa po sana namin sa Noche Buena. At doon ko lang nalaman na yung A T M card ko pala ay wala pala sa wallet ko. Hindi man ako kinabahan, Papa Dutdot, hindi ako nag-isip na baka nawala talaga. Ang iniisip ko lang ay naiwan ko lang sa bahay ang aking A T M card. Ngunit sa kasamaang palad, pagbalik ko ng aming bahay ay hindi ko talaga nakita ang aking A T M card. Kaya nagkukumahog ako, nagpupumiglas, bumalikwas para balikan ang seven eleven ng Bucandala, Imus, Cavite na kung saan ay dito nga ako nag-withdraw kahapon ng December twenty-three. At nung papasok na ako ng seven eleven, Papa Dutdot, ay dito na ako kinabahan at tumayo na ang aking balahibo at iba pang part ng katawan ng ko na hindi dapat tumayo. Hindi ko man agad na-approach ang cashier na naka-duty ng araw na ito, Papa Dutdot, dahil may nakapila pa na bumibili. Nung tinanong ko na ang cashier na naka-duty dito na baka sakali sir, may nakita kayo na A T M card dito sa machine or may nag-surrender ba sa kanila ng A T M card, Papa Dutdot. At habang tinitingnan at tinatanong ng cashier ang kanyang kasama kung may nakita ba siya yung A T M card o may nag-surrender man kahapon sa kanila, ay lalong lumakas ang aking kaba, Papa Dutdot, na para bang may nagkakarera ng kabayo sa aking dibdib. At pagkatapos nga ng ilang oras na pagre-review nila At sa kasamaang palad, Papa Dutdot, ay talagang wala talaga ang aking A T M card dito sa seven eleven. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa, Papa Dutdot. At gusto ko talaga mahanap ang aking A T M card dahil nga magpapasko at wala kaming maihanda sa Noche Buena. At dito nga sa part na to ay pinuntahan ko ang A T M machine kung saan ako nag-withdraw. Sinisilip ko lahat ng kanto, baka may nakasiksik lang na A T M card dito sa gilid or nahulog man. Pati sa ilalim ng, ah, A T M machine na ito, Papa Dutdot, ay aking sinilip at sinipat-sipat. Ngunit sa kasamaang palad ay talagang wala akong nakitang A T M card dito sa area kung saan ako huli nag-withdraw, Papa Dutdot. Kaya mas lalo ako nalungkot, Papa Dutdot, dahil hindi ko alam kung saan ko hahanapin yung A T M card na yon. At sinubukan ko pa ngang kalkalin ang kanilang basurahan kung saan nagtapon ako ng isang resibo nung last time na nag-withdraw ako sa area na to, Papa Dutdot. Pilit kong binabalik-balikan ang machine, Papa Dutdot, at sinisipat-sipat, sinisilip-silip, binubusuhan ang A T M machine na to. Baka sakali nandito nga lang ang aking A T M card. Pero talagang wala talaga siya, Papa Dutdot. Kaya nag-decide ako na pumunta sa bangko na kung saan dito ako nagbayad ng bills noong mga oras na yon. At dahil nga holiday, ang araw ng December twenty-four, twenty twenty-four, Papa Dutdot, ay ang bangko ay close lahat ng bangko. Kaya dito, chinek ko na lang, hinahanap-hanap dito sa labas kung saan ako tumambay at pumila sa bangkong ito. Baka sakaling dito lang nahulog ang aking A T M card. Inikot ko siya hanggang sa kasulok-sulukan ng gilid ng bangko kung saan ako tumambay bago pa mag alas tres ng hapon. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ko talaga siya nakita. Maraming salamat sa nanonood at nakapakinig ng video na ito. At sana i-share nyo naman at i-like ang video na to, mga kalakbay.